Hello, good evening po, good morning, good afternoon, mga kababayan natin dyan, mga ka-SPC, mga ginigiliw natin mga taga-subaybay. Andito po kami ngayon, Simpleng Pinoy Canadian po at si yours truly, Emily.
Yours Truly.
At kami po ay nasa kitchen, ibig sabihin po, alam niyo na, kami po ay magluluto ngayon. At ngayon po ay araw ni yours truly ng pagluluto. Siya po nakatoka ngayon kahit na meron siyang iniinda sa katawan. Pero pinipilit po niya at kaya-kaya po niya yan basta't ako'y nandito sa kanyang tabi.
Yeah.
Oh, napasalakas yata yung hampas ha. <laughs> Sorry. <laughs> Ano ba ang lulutuin natin?
Apritadang baka.
Apritadang baka at saka magluluto ba tayo ng mackerel?
Kung may time pa ngayon.
Kung may time pa.
Bukas ko na
Tingnan po natin kung meron tayong time.
Bukas ko lilinisin yun.
Pakikita rin po natin sa inyo yung pagluluto ng mackerel.
Yeah. Bukas lulutuin ko nilaga naman.
Okay.
Baboy.
So far,
Mga request po yun ng anak ko. Kasi dadalawin po namin yung anak kong panganay. Eh, yan po ang request nila. Kung ano pong request. Tapos sa susunod po, yung bunso naman nagre-request ng beef steak.
Yung mackerel sa atin yun. Sa atin dalawa.
At dalawa yun.
Dahil mga bata hindi kumakain ng isda.
So, sa ano daw, yung bunso naman, ang request is beef steak at saka tinola. At saka Cantonese Chow Mein.
Cantonese Chow Mein.
Yeah, Cantonese Chow Mein yung paborito niya.
Pero hindi natin lulutuin yun.
Lulutuin ko.
Ah, lutuin mo? Okay.
Yeah, request ng anak ko. Kung anong gusto ng mga anak ko, kahit ako ano, talaga iluluto ko para sa kanila dahil I love them so much.
Okay, tingnan natin kung may vlog din natin yan dahil minsan kapos kami sa oras. Pagka may oras, pwede natin i-vlog. Hindi tayo pantay eh.
So, ngayon?
Dapat sa banda rito.
Ha? <laughs> Ah, sige na, Luto na tayo at meron pa tayo bukas ano.
Eh, adjust na lang natin ang camera. Oh, sige. Without further ado po, ito.
Big ruleta entry bukas.
Ito po yung ating lulutuin ngayon, yung Afritada.
Beef afritada.
Afritada, alright.
Yeah. Ito po ang aking mga rekado.
So ngayon ay nilagay niyo muna yung mantika rito para uminit. At ngayon ito ang ating mga rekado.
Ah, yung baka ito, inano ko na, binabad ko na sa paminta at saka sa toyo.
Sa toyo. Ayun.
Yan.
Binabad na siya.
Binabad ko na siya. Ngayon, igigisa ko dito sa bawang,
Hiniwa-hiwa na po namin. At may mga takip at para kasi hindi kami masyado nangangamoy.
Wala pa. Amoy sibuyas, amoy bawang. Yan. So, igigisa ko na.
Ayun, igigisa niya na ngayon.
Mukhang sumobra ang bawang natin, Daddy, ah.
Okay lang yan.
Maraming bawang.
Mas marami, mas masarap.
No, baka masyado naman. Dahil magagamit ko bukas sa, ano, magagamit ko sa nila, ano to, sa isda, okay?
Sa isda. Okay.
Takpan na lang uli. Malakas ba? Mga konti.
At ngayon, pwede na ilagay ang ating sibuyas.
Wow, dami sibuyas!
Dalawa yan, okay lang yan.
Oh, dami sibuyas!
Mas marami, mas masarap.
Oh. Hey! Okay, leave it. Leave it for a while.
Balikan natin mamaya yan. At ito pa po ang ating mga rekado na nandito sa lamesa. Ito po ang papaya. Patatas po na hiniwa-hiwa na at binabad sa tubig para hindi mangitim. At ito po ang galing sa aking garden, ang celery. Meron tayong carrots at green and red pepper. Bell pepper po yan.
Yung tomato paste.
At meron tayong tomato paste. Ayun. Bukas na, nakaready na siya.
Kaya walang wrapper kasi hinugasan muna namin ng lata bago buksan.
Buksan. Tinatanggal namin ng wrapper.
Ito na. Ilagay ko na yung ano. Ay, nako.
Ilalagay mo na yung karne.
Hindi ko kaya, Daddy. Ang bigat.
Okay, magbubuhat.
Hindi ko kaya. Yan, tulungan mo ako.
Tulungan kita.
Okay. Ay, ganun mo na. Ay, dati kasi kaya ko ito.
Okay.
Ngayon, hindi ko na kaya. Ay, teka.
Nakaangat yan, hawak-hawak ko.
Okay, thank you. Yan. Habang naghahantay kumulo, magpe-Facebook muna ako o mag-YouTube.
Unang kulo pa lang yan.
So, 8:44. For example, 9 for 8:45. So, 9:45 bago ko ano.
9:45 bago ilagay yung mga rekado.
Lalagyan ko pa ito ng, oo. Lalagyan ko pa ito ng ano, tubig. Kaya, pagka, okay.
Lalagyan mo ba ng tubig na?
Yeah.
Ilang baso? Isa lang.
Depende.
Isang malaking baso yan, hindi regular na baso yan ha.
I know. Okay.
Okay, ngayon lalagyan natin ng tomato paste. Dalawang lata ng tomato paste. Yung pinakamaliit siya.
Ayan, pangalawa na yan, di ba?
Okay.
Wow. Ilang oras pa?
Siguro mga 1 hour pa.
1 hour pa?
Hindi, 9:30. 9:45. Mga 45 minutes pa.
Yan ay pangalawang tubig na baso.
Yes. But, matigas pa siya dahil hindi ako nagpapa-pressure cooker. Kaya yan.
Hot water na yung nilagay mo eh, no? Galing sa thermos. Okay, mga ilang minuto pa yan.
Minuto pa yan. Pwede tayong magmerienda.
30 minutes pa.
Magmerienda muna tayo.
Ngayon, lalagyan na natin ang patatas pala.
<laughs>
Ano susunod mo? Mamaya na pa ulit?
Mamaya pa. Pag malambot ng patatas, at saka ko ilalagay ang carrots.
Okay. Ang carrots.
Medyo malambot ang patatas.
Okay.
Hindi po pwedeng ano.
So, mamaya na lang uli.
Mamaya na uli. So, makaka-7 pa ako uli. Di mo, habang nagluluto ka, makakapag-7 ka, di ba? Dahil on time mo ito.
Yeah, kahit 8 mo pa.
Ha?
Kahit 8 mo pa.
Oh, kahit 8 ko. Sige. Mamaya na yan uli. We'll be back. Susunod ko ang carrots. Daming gulay.
Ano kasunod niyan?
Mamaya na uli. Kaya, celery. Huling-huli yung pepper.
At ngayon naman, celery, ilalagay na natin. Oh, tumatalsik sa akin ah.
Oops, ang lakas ng ano.
Tapos huli-huli na yung bell pepper.
Yeah, huli na ano.
Alright. So, hintayin natin ang bell pepper pa hanggang mailagay. Tapos, done.
Tapos ano itong ilalagay mo?
Sa...
Pepper rings?
Yeah.
Isabaw lang.
Yeah. Hindi, lagyan ko rin. Ay, yan.
Hindi, sabaw lang muna.
No, pwede rin lagyan ng lahat. Sama-sama na siya.
O sige, yan. Para merong konting ano, kick.
Ano to? Pickled hot pepper rings. Yan, bukod pa doon. Kasi masarap ang ano nito, pampadagdag, maanghang ito.
Yan.
Maanghang po ito.
Mild lang siya, hindi naman sobrang hot.
So, ito po ang masarap na papakin. Itong pickled pepper, masarap po itong papakin. Pwede po itong ipalaman sa tinapay. Kasama ng ham.
Ito nga pala pong apritada, hindi namin nilagyan, hindi nilagyan ni yours truly ng asin. Kung hindi, oo.
Never ako naglagay ng asin.
Ang pinakapangalat lang po niya dyan, ang pinakapangalat niya eh toyo. Bell pepper.
Huwag na, lagay na lang lahat.
Oo, lagay mo na lahat.
Okay, lagay na lang.
Gulay naman yan eh.
Yan.
Yung pepper rings, eh, pwede mo ihalo, di ba?
Nalagay ko na rin ang pepper rings. Yan. Delicious.
Dadagdagan pa po natin ng sabaw ng pepper rings.
That's it.
Ayun. Sarap na yan. Ilang minuto na lang para matikman na natin yan.
Mga 3 minutes na lang to.
3 minutes.
Yan, yan. Tingnan na.
Okay.
Kita natin yan. Daming gulay.
In 3 minutes po, pwede na tayo mag-ulam.
Isang planggana ng karne to eh. So ngayon, bukas, ang gagawin ko naman din yan.
Langganang maliit.
Kanya-kanyang impake na to. <laughs> Dadalan ko si ate, dadalan ko si, bukodan ko na si Cynthia, bukodan ko na si Chamati. Paborito na Uncle George to. Si Champing ang dala natin.
Alright.
Yan.
Wow, kumukulo-kulo.
Yan, kakain na tayo. Sandali na lang yan.
Ayun, tapos na po ang ating afritada. Afritadang baka po ito.
Tikman mo, Daddy.
Okay, tikman natin. Tikman ng maibigan. Wow! Sarap.
Ay, naman ba? <laughs> Yan. O, sige, kuha na po kayo ng kanya-kanyang...
Yung ano niya, yung pepper rings, parang maganda yung ano niya, tangy.
Kumuha na po kayo ng inyong kanya-kanyang container po. Sige po, kanya-kanya na po kayong container.
Yung kanyang konting anghang tsaka asim ng konti.
Okay. Oh, magdi-dinner na tayo.
Masarap. Okay na.
Time for dinner. Okay.
Kain na na.
Yes.
Alright.
It's done.
Yan, galit-galit na ulit.
Galit-galit.
Alright, bye-bye. Kain na na.
Bye-bye! <laughs> Bye-bye, yours truly, Emily. Done with my recipe. Ano po to? Noon pa po nung araw po to, maliit pa po yung mga anak ko. Eh, ano po to? Talagang ino-order po sa akin madalas ito. Tsaka ito po laging ino-order nila pag maghahanda ako. Afritadang baka. Okay, bye-bye po.